Agad na tinawagan si Paulo Avelino matapos tumungo ni Xian Lim sa bahay ni Kim Chiu. Nagkaharap ang dalawa at nagkainitan. Muntik nang magkasakitan ng husto. Sobra na ang pagiging makulit nito ni ex. Di balita na hiniwalayan niya si Iris Lee para bumalik kay ex. Kaawa-awa ngayon ang sinapit ni Iris Lee. Siyempre sangkot din siya sa hiwalayan ni Xian Lim at Kim Chiu noon. Nagdungisan ng pangalan tapos iiwan din pala. Mahigpit na yakap para sa mga kababaihan na grabe ang ginawa o ginagawa ng ibang lalaki na hindi makontento. Ito nga ang ilang komento. Alam mo Xian, kung ano ang narealize namin kaming mga supporters ni Kimmy, thankful na wala nang kayo. eleven years nagtiis yan bago tuluyan napakawalan ka. Tapos ngayon na nasa maayos na siyang relasyon at ipinapakita ang totoong pagmamahal, nakikisawsaw ka. Kung pera lang, matuto kang magbanat ng buto. Huwag umasa sa pinaghihirapan niya ng ex mo. Nagtataka nga ako bakit ngayon ka nanggugulo. Noon na maraming chance o pagkakataon para makipag-usap kay Kim Chiu. Para din maayos ito, wala kang ginawa kundi magyabang sa social media o sa publiko kung sino ang bago mo. Wala kang ipinakitang respeto kahit man lang sa pinagsamahan ninyo noon. Bagkus, nagmalinis ka pa sa mga interview at pilit sinasabi sa lahat ng tao na walang third party na naganap. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?